Sa kabila ng iniindang problema sa paningin, nananatiling bibo at aktibo sa klase ang batang aming nakilala sa Bataan na hangad na magkaroon ng malinaw na kinabukasan. Ngunit habang siya ay lumalaki, mas pinapahirapan na siya ng kanyang kondisyon sa mata. Kaya naman dinulog na nila ito sa GMA Kapuso Foundation. Kung titignan, tila normal at walang problema ang mga mata ng 10 taong gulang na si Justine mula sa Pilar, Bataan. Pero sa tuwing siya ay magbabasa, minsan kailangan niyang takpan ang kanang mata para lang makita ng mabuti ang binabasa. May tumubo raw kasing bukol sa loob ng kanyang kanang mata.
Pag nagsusulat po ako, tapos nagbabasa po ako dun po sa katapat ko po si ma'am, namamali po ako kasi po nadudoble po yung paningin ko po pagka nagbabasa po. Nagdidilim po yung paningin ko po.
Napapagpalit niya po yung ibang mga titik.
2019 ang una itong mapansin ng kanyang mga magulang.
Iba yung tingin niya, lumuluha yung mata niya. Minsan nagrereklamo din po siya, ma'am, na nahihilo siya.
Gustuhin man sana nila ito maipagamot, hindi sapat ang 2,000 pisong kita nila sa pag-aani ng singkamas kada linggo. Kaya ang kondisyon ni Justine, inilapit nila sa GMA Kapuso Foundation.
Si Justin ay merong tinatawag na dermolipoma. So ano ba ang dermolipoma? Ang dermolipoma ay isang uri ng bukol na congenital. Ibig sabihin, pagkapanganak pa lang, meron na siya nito.
Kailangang sumailalim si Justine sa MRI.
Kung sakali kasing lumaki yung bukol, pwede siyang mag-cause ng astigmatism. Tulad ng sinabi ko, pwede siyang malabo ang mata. Pag ganon, ang goal natin is kahit papano mabawasan yung bukol.
Tulungan po sana natin si Justine.
Humihingi po ako ng tulong po para po mapagamot po yung mata ko po, para po makapag-aral po ng maayos.
At sa mga nais mag-donate, maaari kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee at Lazada.